Isang pabor pa sana ako hihingi.
Ano na naman yun? <clears throat> Eh, pero sige, ayos lang. Ano ba yun?
Ipapabigay ko sana tong paper bag sa kanya. Kita mo naman yan. Kanina ko pa talaga gustong iabot sa kanya, kaya lang, natutorpe talaga ako eh.
O sige, ako nang bahala.
Ayun o! Salamat talaga sa'yo, Isabel. O sige, alis na rin ako at baka bigla nang dumating eh. Chat mo na lang sa akin kung anong sasabihin niya, kung nagustuhan ba niya to na pinabibigay ko sa kanya. Sige ah, salamat. Bye, Isabel.
Bye din. Ingat ka, Andrew.
Papa Dudut, madalas na ma-assign at daw kasi alam niya raw na mas maganda ako sa kanya. Walang halong biro yung sinabi niya yun, Papa Dudut, at alam ko naman na totoo rin yun. Kaya nakakala ko ay may gusto talaga sa akin si Andrew. Hindi lang naman kasi ako o si Kate ang nakakapansin na madalas akong kinakausap ni Andrew, Papa Dudut. Pati na rin yung mga ibang katrabaho namin. At nang lapitan niya ako para sabihin na may ipagtatapat siya sa akin, akala ko talaga ay tungkol na yon sa feelings niya para sa akin. Ayun pala, tungkol yun sa feelings niya para kay Kate. At aaminin ko na medyo nasaktan din ako noon dahil mataas na sa akin siya may gusto. Pero ang nasa isip ko noon ay tutupad ako sa pangako namin ito ng friendship na masisira ng dahil lamang sa isang lalaki, Papa Dudut.
Barangay Love Stories. Barangay Love Stories.
Kay Kate ang tungkol sa sinabi sa akin ni Andrew na may gusto ito sa kanya ay nakita ko na nagpigil siya ng kilig na nararamdaman niya. Siguro kasi alam niya nga na may gusto kay Andrew tapos ay pati siya ay ini-expect na rin na sa akin ito may gusto. Kaya nga tinanong niya pa nga ako kung ayos lang ba talaga na magpaligaw siya kay Andrew. Siyempre, kaagad ko namang sinagot na okay lang. Ayoko naman maging kontrabida ako sa isang totoong kwento ng pag-ibig. Kaya nga pumayag na rin ako sa request ni Andrew na tulungan ko siya sa gagawin niyang panliligaw kay Kate. Papa Dudut, sa totoo lang ay si Andrew na ideal man ko. Bukod sa gwapo talaga siya, yung ugali niya rin ang nagustuhan ko sa kanya. Nang matuloy nga ang panliligaw niya kay Kate ay doon ko siya mas lalong nakilala. May mga oras kasi na sinasama nila ako sa date nila. Nakita ko kung paano siya maglambing at maging gentleman kay Kate. At hindi ko talaga mapigilan ang sarili ko na makaramdam ng selos. Kaya naman hindi na lamang ako sumasama sa mga date nilang dalawa, Papa Dudut.
Hi, Isabel! Ay, naman at nakauwi ka na. Kasi kanina pa ako inaantok sa kahihintay sa'yo eh. Sorry, nasa kabilang bag kasi yung susi ko dito sa apartment. Kaya nakalimutan kong dalhin. Ayos lang, Kate. Halika, pasok ka na. Thank you talaga, Isabel, ah. Ulit tuloy kakahintay mo sa akin. Ayos nga lang yun, ano ba? Pero siguro naman kumain ka na, no? O gusto mo, init yung ulam sa ref? Busog pa ako kasi nag-trip kami ni Andrew kanina. Ito nga, oh, pinag-take out kita ng pagkain. Naku, bukas ko na yan makakain. Baka kasi mawala ang antok ko kapag kumain ako ngayon eh. Okay lang, ilalagay ko na lang ito mamaya. Salamat kasi naalala mo pa akong bigyan ng pasalubong. Siyempre naman, hindi ka kasi sumama sa lakad namin kanina eh. Eh, ang dami ko kasing tambak na labahin, kaya nag-pass muna ako.
Kumusta naman ang date ni Andrew? <laughs> Ayun, okay naman. Masaya at nag-enjoy ako. Ah, saan naman kayo pumunta kanina? Nanood kami ng sine, pumunta kami sa park, tapos kumain kami dun sa masarap na ihawan. Tapos, ikaw pang sa Adidas kanina. <laughs> Paborito mo naman kasi talaga ang mga pagkain na yun. Sobra. Pero alam mo kung anong nakapagpasaya lalo sa akin kanina? Yung presence mismo ni Andrew. Kasi masaya niya talagang kasama. Kinabag na nga ako kakatawa dahil sa mga joke niya. Ang kukorny, pero hindi ko pa rin mapigilan matawa. <laughs> Dinadaan kasi ni Andrew sa mga nakakatawa niyang facial expression. <laughs> Oo, naku, doon niya talaga dinaan. Kahit magmukha siyang ewan, ayos lang sa kanya basta mapatawa niya lang ako kanina. At least, nag-enjoy ka talaga sa date mo. Lagi naman ako masaya kapag kasama ko siya. Kaya nga may gusto akong itanong sa'yo. Sa tingin mo, oras na ba para sagutin ko si Andrew? Ha? Balak mo na sagutin si Andrew? Oo sana. Kasi halos isang buwan na rin siyang nanliligaw sa akin eh. Ramdam ko naman na gusto ko na rin talaga siya. At seryoso siya sa panliligaw niya sa akin. Kaya ayun, gusto ko na sanang gawing open ang relasyon namin dalawa. Pero hindi ba, ano, masyado pang maaga? Hindi naman na siguro mabilis yung isang buwan na panliligaw niya. Saka, pinakita at pinaramdam naman niya sa akin na mahal niya talaga ako. Kaya wala na akong nakikita ibang dahilan kung hindi siya sagutin. Alam mo, Kate, sa totoo lang, medyo nakukulangan pa ako sa effort na pinapakita ni Andrew ngayon. Talaga? Oo. Eh kasi dapat mas magbigay siya ng oras sa'yo, lalo na kung wala siyang pasok sa trabaho. Dapat din, mas kilalanin mo siya. Kasi baka mamaya, biglang magbago ang ugali niya. Pakiramdaman mo muna bago ka gumawa ng desisyon na pwede mong pagsisihan sa huli. Alam mo, tama ka. Mahirap na kasi baka masaktan pa ako sa kanya. Dapat talaga na mas kilalanin ko pa siya muna. Sabi, thank you ah. Kasi palagi mo binibigyan ng linaw ang isip ko kapag naguguluhan ako. Wala yun. Alam mo naman na iniiwasan ko lang din na masaktan ka sa huli.
Papa Dudut, nagkaroon naman ako ng boyfriend at ibang manliligaw noon at masasabi ko na walang-wala ang ginawa nilang effort sa ginagawang effort ng panliligaw ni Andrew kay Kate. Mauna kasi si Andrew na matapos sa shift. Hinihintay pa siya kay Kate para sabay na silang umuwi. Sinusundo niya rin si Kate mula sa apartment namin para sabay na silang pumasok sa trabaho. Tapos ay palagi rin siya nitong pinupuntahan kapag rest day nila. Mahilig din gumawa ng mga maliliit na sorpresa at magbigay ng regalo si Andrew sa kanya. Kaya naman masasabi ko na swerte talaga si Kate kay Andrew. At hindi rin totoo na hindi ko pa nakikita o nararamdaman ang sincerity ni Andrew sa kanya. Sinabi ko lang yon dahil nagsiselos ako. At para na rin hindi muna sagutin ni Kate si Andrew. Pero hindi nagtagal dahil na rin sa effort na ginagawa ni Andrew sa panliligaw, sinagot na rin ito ni Kate, Papa Dudut.
Grabe! Ang init naman kahapon na. Buti na lang konti lang ang pinamili ko sa grocery. Kaya hindi ako nahirap bitbitin tong mga to. Nabuksan na nga tong pinto ng apartment.
Hi, Isabel!
Oh, Andrew! Nandito ka pala.
Oo, papahiram kasi sa akin ni Kate yung isang cellphone niya para magamit ng kapatid ko. Ako na kita dyan sa mga bitbit mo. Akin na yan.
Ah, salamat. Pakilagay na lang dyan sa may ibabaw ng lamesa.
Okay, dito ko na lang ilalagay ah.
Babe, ito na yung cellphone. Sorry, medyo natagalan ako kasi hinanap ko pa yung charger.
Okay lang. Thank you sa pagpapahiram mo ng cellphone para sa kapatid ko, babe ha.
Wala yun kasi hindi ko naman talaga ginagamit yan.
O sige, aalis na rin ako. Dadalhin ko muna sa bahay para mabigay sa kapatid ko. Tapos, diretso na ako sa burol ng dati kong kaklase.
Okay, mag-iingat ka. Tawagan mo na lang ako mamaya.
Oo, babe. Tawagan kita mamaya. Alis na ako ha. Bye, Isabel.
Bye din. Ilabas ko na nga itong mga pinamili ko plastic para maayos ko na. Tulungan na kita, Sabel. Okay, sige. Oo nga pala, di ba dapat may date kayo ngayon ni Andrew? Oo, sana. Kaya lang hindi natuloy. Kasi nga nabasa niya sa GC ng mga batch mo ng high school. Pumunta yung tatay ng isang kaklase nila. Close sa kanya yun. At pupuntahan niya sa unang gabi ng burol mamaya. Ah, okay. Eh, pero bakit mo naman binigay yung isang cellphone mo sa kanya? Sayang naman, wala pa kasira-sira. Hindi ko naman binigay. Nahiram ko lang. Kasi nasira yung cellphone ng kapatid niya. College na yun. Kailangan din ng cellphone para makontak mga kaklase niya. Na, ang bait talaga ng friend ko. <laughs> Hindi naman. Sinabi kasi ni Andrew na plano niyang magsangla ng ATM para magkaroon siya ng pera na pambili ng bagong cellphone. Naalala ko may isa pa pala akong cellphone na hindi ginagamit. Kaya naisip ko na ipahiram sa kanya kaysa naman masira dun sa pinagtataguan ko. Pero sigurado ka ba na ipapahiram niya talaga yun sa kapatid niya at hindi gagamit sa kalokohan? Ano ibig mo sabihin? Wala lang. Eh baka lang kasi gumagawa siya ng dahilan para makagawa ng kalokohan. Pero naman siguro gagawin ni Andrew yun. Nakausap mo ba yung mismo kapatid niya para makumpirma kung nagsasabi si Andrew ng totoo? Hindi pa. Pero malaki naman ang tiwala ko kay Andrew. Alam ko na hindi niya ako lolokohin. Alam mo, Kate, hindi naman sa pinag-overthink kita ha. Pero mabuti na yung nag-iingat eh. Kaya bantayan mo mabuti yung boyfriend mo ha, bago pa siya makagawa ng kalokohan.
Papa Dudut, nasaktan talaga ako nang sagutin ni Kate si Andrew. At ginawa ko ang lahat para hindi niya makita o maramdaman yun. Naalala ko pa na excited siya na umuwi noon sa apartment at excited rin sinabi sa akin ng boyfriend na niya si Andrew. Nagulat pa ako kasi nga ay palagi kong sinasabi sa kanya na huwag munang sagutin si Andrew. Pero hindi na raw niya napigilan ang sarili niya nang dalhin siya nito sa isang romantic restaurant. Tapos ay may live band doon, si Andrew din mismo ang kumanta.
At sa harap daw ng maraming tao ay tinanong siya ni Andrew kung pwede na siya nitong maging girlfriend. Doon na niya binigay ang pinakahihintay na oo ni Andrew. Papa Dudut, parang gusto maiyak sa inis at selos ng mga oras na yon. Pero pilit ko talaga yon na tinago kay Kate. Ginawa ko ang lahat para hindi na niya mahalata ang negatibong epekto ng sinasabi niya sa akin. At pinaramdam ko sa kanya. Masaya ako kasi alam ko na masaya ang puso niya. Kaya lang, may mga bagay ako na hindi mapigilan na gawin noon. Yun ay ang bigyan ng tulong si Kate para mag-isip ng hindi maganda sa relasyon nila ni Andrew, Papa Dudut.
Barangay Love Stories. Barangay Love Stories.
Kaya ay nasanay siya na lagi silang magkasama ni Andrew. Ang sabi ko sa kanya, kung seryoso si Andrew ay gagawa ito ng paraan para magkita at magkasama sila. Kaya lang nahirapan niya mag-adjust si Andrew sa bagong trabaho niya. At hindi talaga ito madalas nakakadalaw sa apartment namin. Hindi na rin tuloy sila madalas na nakakapag-date ni Kate. At ginamit ko ang pagkakataon na yon para guluhin ang relasyon nilang dalawa. Alam ko na mali talaga yon pero nahihirap ako kapag nakikita ko na masaya silang dalawa. Kate na mukhang may iba na kinakalungkot ang babae si Andrew sa trabaho nito. Kaya naman nababawasan na ang oras sa kanya. Sinabi ko na kung mahal siya ni Andrew ay hindi nito hahayaan na mawalan ng oras sa kanya. At kung wala itong ginagawang masama ay palagi itong mag-update sa kanya. At dahil nga sa mga sinabing ginawa ko na yon ay nauwi na nga sa pagkukulo ang relasyon nilang dalawa, Papa Dudut.
Isabel, sandali!
Oh, Andrew, anong ginagawa mo dito?
Hinihintay talaga kita makalabas ng hall.
Yun, pumupunta rin siya sa apartment natin kahit hindi ko siya kinakausap. At minsan, nagpapadala pa siya ng pagkain sa atin kahit wala namang okasyon. Siguro, oras na para harapin at kausapin ko na ulit siya. Kate, sigurado ka ba sa gagawin mo na yan? Alam mo kasi sa totoo lang, hindi ako convinced sa sinasabi niya na trabaho niya lang yung babae na nakikita natin kasama niya. Feeling ko, pinamamagitan talaga sa kanilang dalawa. Paano mo naman nasabi yun? Isang beses pa lang naman natin sila nakitang magkasama. May hindi kasi ako sinasabi sa'yo. Kahapon nung mag-grocery ako, nakita ko ulit silang dalawa na magkasama. Ang sweet-sweet nga nila tapos nakaakbay pa si Andrew dun sa babae. Bakit hindi mo kaagad sinabi sa akin yan? Hindi ko rin kasi alam kung paano ko sasabihin sa'yo eh. Basta ito lang ang sigurado ko. Niloloko ka lang talaga ni Andrew kaya dapat hindi mo na siya balikan pa.
Sabi na nga ba, tama ang hinala ko. Sinisiraan mo talaga ako kay Kate, Isabel.
Andrew?
Ano ulit yung sabi mo kanina? Nakita mo ako na may kasamang ibang babae na inaakbayan ko pa? Grabe! Ang galing mo rin talagang gumawa ng kwento.
Teka, hindi ko maintindihan.
Isabel, anong sinasabi ni Andrew?
Kate, matagal na tayong niloloko ng kaibigan mo na yan. Matagal niya na sinisira ang relasyon nating dalawa. Nung isang araw lang, kinausap ko siya para tulungan ako na makapagpaliwanag sa'yo. Pero ang hindi ko alam, puro paninira lang pala ang sasabihin niya sa'yo. O ano, Isabel? Tama ako, di ba? Matagal ka na may gusto sa akin. Kaya gusto mong masira ang relasyon namin ni Kate.
Isabel, totoo ba yung sinasabi ni Andrew? Ano?
Umamin ka na kasi. Matagal na kitang nahahalata. Hindi ko na pinapansin nung una dahil kaibigan ka ni Kate. Pero tama pala talaga ang lahat ng hinala ko sa'yo. O ano? Ba't di ka makapagsalita dyan? Umamin ka na!
Oo na! Tama lahat ng sinabi mo, Andrew! Pero nagawa ko lang naman yun kasi nasasaktan ako eh! Dahil mas pinili mo si Kate kaysa sa akin! Kahit mas naman naman tayo naging close! Kahit alam ko na mas lamang ako sa kanya! Pero hindi mo man lang ba naisip na nasasaktan din ako dahil sa ginagawa ko na yan? Isabel, tinuring kitang kaibigan! Tunay na kaibigan ko tapos ito lang pala nagagawa mo sa akin! Ang sama ng ugali mo! Kung tinuring mo talaga akong kaibigan mo, dapat alam mo na masasaktan ako kapag naging boyfriend mo na si Andrew! Pero di ba tinanong kita?
Makapagpaliwanag sa kanila kaya sinabi ko na lamang kung ano ang katotohanan. Na nasasaktan ako ng dahil sa kanilang dalawa kaya ako nagawa ang bagay na yun.
Ng bagay, lalo na naririnig ng bata. May mga pagkakataon din na iniisip ko na baka may pinagdadaanan siya na hindi ko pa rin nauunawaan. Siya ng dati. Pero iniiwasan lamang niya. Hindi ko na po siya pilit, baka lalo lang siyang magtampo o magalit. Naiintindihan ko naman na may mga bagay na ayaw pa niyang pag-usapan at baka hindi pa siya handa, Papa Dudut. Kahit na ganito siya, hindi po nagbago ang pagmamahal sa kanya. Mahal na mahal ko siya at ginagawa ko ang lahat para iparamdam sa kanya ang bagay na yun. Kaya noong nagkita kami, ginamit ko po yung pagkakataon para ipakita sa kanya kung gaano ko siya pinapahalagahan. Pinagluluto ko siya ng almusal, binibilhan ng mga bagong gadgets, at kung ano-ano pa. Nagpasalamat naman siya, pero hanggang doon lang. Wala na po yung mga asaran at kulitan namin, at ako na lang po ang unti-unti nag-adjust sa nagbabagong ugali ng kapatid ko. Hanggang isang gabi habang si Ilan ay abala sa computer, ako naman ay naglilinis ng kwarto ay may napansin ko kakaiba sa likod niya. Manipis po kasi yung suot niyang damit araw na yun. Kaya kitang-kita ko na may kakaibang kulay sa likod niya. Dali-dali ko pong inangat ang t-shirt at parang nabasag ang puso ko sa mga nakita ko. May mga pasa siya sa katawan niya. Agad akong natigilan at parang may dumaan na bagyong dumurog sa puso ko.
Dylan, ano mo? Matanda na lang ba siya?
Oo, ito naman, pwede bang hinaan? Wala to. Nadulas lang ako sa CR ng isang araw.
Dylan, huwag mo akong gawin ha. Alam ko yung pinagkaiba ng nagalit sa aksidente, basa na sinadya. Sino may gawa nito sa'yo, ha? Salita ka.
Ano bang pakialam mo? Ha? Pinapaalala ko lang sa'yo, Justin, hindi kita kapatid. Hindi tayo lumaki sa isang bahay. At higit sa lahat, magkaiba tayo ng tatay. Kaya utang na loob, gibayan mo na, hindi naman ipapanggap mo na concerned ka sa akin.
Seryoso ka? Talaga ba, Dylan? Ang sakit mo naman magsalita. Ganyan na ba talaga kasama mo sa akin? Nung minsan hindi ko isip na magkaiba tayo ng tatay. Sa gulat sa puso ko, nagawa ko na sa'yo. Ba't ka ba nagkakaganyan, ha? Ano bang nagawa akong kasalanan sa'yo? Nakamuhian mo ako ng ganito tindi.
Nangako ka sa akin dati susunod ka, di ba? Nangako ka na magkikita tayo ulit. Kaya pinaasa mo lang ako. Ang tagal ko na hindi mo ako tinawag. Hanggang napagod na ako. Napagod ako sa walang kusang paghihintay doon sa pangako mo na ko.
Pero nandito na ako ngayon, di ba? Dylan naman.
Hoy, huwag ka nga umasta ng kasalanan ko kung bakit nagkakaganito. O, nandito ka na, pero iiwan mo rin naman ako tapos ng 2 linggo eh. Sana hindi ka na lang punta dito. Nagsayang ka na ng oras, nagsayang ka pa ng pera.
Dylan, makinig ka. Please, huwag mo namang sumbat sa akin yung pagkakalayo natin. Wala naman sa atin ang gusto na mangyari yun. Akala mo ba hindi ako nasaktan na pilit akong lumayo sa nag-iisa kong kapatid? Durog na durog ako nung umalis ko. Hindi ko alam kung paano ko hinarap bawat araw na wala ka tabi ko. Pero wala na akong magawa nun. Kaya tiniis ko, Dylan. Tiniis ko yung sakit na yun. Kasi alam ko na mas magiging maganda ang buhay mo dito. At alam ko na mas makakamit yung mga pangarap mo dito.
Kahit kailan, hindi ko pinangarap mabugbog ng asawa ng nanay.
Teka lang, si Nathan? Siya ang may gawa nito sa'yo? Magbabayad siya sa ginawa niya sa'yo. Hayop siya? Hayop!
Teka lang, kumalma ka nga. Masyado kang mainit. Makinig ka sa akin. Kung ano man ginagawa niya, hayaan mo na. Huwag ka na makialam. Mamaya madamay eh.
Dylan, magpaliwanag ka. Bakit niya nagawa sa'yo ito? Kailan nagsimula ito? Paano? Sabihin mo na sa akin, maawa mo na.
Hindi. Sa akin niya binubugbog galit kasi hindi siya mabigyan namin ng anak. Wala naman kami magawa ni Mami. Dahil lagi namin eh. Kasi gusto namin tumigil sa matagal ng pangarap namin.
Buwisit na pangarap yan. Wala man lang bang ginawa
Alam ni Mami lahat ginagawa sa akin ni Nathan. Pero wala nang pag-asa si Mami. Palagi na lang niya pinagtatanggol yung asawa niya. Kaya sinawa ko din na lang daw na dadaanan.
Bakit di mo agad sinabi sa akin?
Bakit? May magagawa ka ba? Kung sinabi ko sa'yo pa? Kung umasa ka, para kang hero ah. Wala ka rin naman magagawa eh.
Di ba? Ito ba ang dahilan bakit di mo sinasagot ang messages at tawag ko sa'yo? Dahil mas pinili mo sarili mo na ako?
Oo.
Napakatanga ko! Napakabobo ko! Napakalaki kong gago! Dapat andito ako nung mga panahon kinailangan mo. Dapat nandito ako nung mga panahon kinailangan mo. Kailangan pa ulit. Kailangan mo ilabas lahat ng sakit ng dahil sa lahat ng pinagdadaanan mo.
Hindi na namin Dylan. Pasensya ka na, Dylan.
Bakit nangyayari? Ang importante, hindi ka na ulit sasaktan ng animal na yun, naiintindihan mo. Alam mo kung ano yung pinakamasakit para sa akin? Yung simula pagkabata natin, ikaw yung paboritong anak namin, pero hindi ka man lang niya nagawang ipagtanggol sa hayop na ito na yun. Hindi ko alam kung paano si Mami yung ganitong klaseng sitwasyon, Dylan.
Hindi ko na talaga kaya di. Kasama na ako sa'yo. Parang awa mo na sama mo. Sorry kung hindi kita pinagmamahal ng maayos. Ang totoo niyan, gusto-gusto na kita mo ng araw mo pagkain sa ed. Pero nilamon kasi ako ng inggit. Nilamon ako ng lungkot. Naiinggit ako kasi malaya mo nagagawa lahat. Malaya talaga yung buhay dito. Kung ako papipiliin, mas gugustuhin ko na ako na lang sana yung naiwan sa Pilipinas eh.
Dylan, alam ko alam mo na kung ang sitwasyon natin dalawa. Matagal ko na yung ginawa.
Mahal na mahal ko.
Mahal na mahal ka, Dylan. Sobra. Huwag kang mag-alala. Iuwi na kita sa Pinas. Kayo ni Mami. Wala nang dahilan para manatili pa kayo dito. Hindi na ako makakapayag na saktan ka pa ng hayop na yun.
Pinupuno ng emosyon ang araw na yun, Papa Dudut. Hindi ko alam kung paano haharapin ang sinabi ni Dylan sa akin. Kung noong una ay pinapangarap ko pang magtagal sa bakasyon sa France, ngayon ay parang ang
Ang lahat
plano niya. Pilipino ang ito at
Pero hindi pa rin siya tumitigil sa pangarap na makapag-tuloy sa ibang bansa. Ang hirap, Papa Dudut. Ipinaglaban ko si Mami sa ulit-ulit na paraan, subalit tila wala nang saysay ang lahat. Kaya gumawa ko ng paraan at sa huli ang magagawa ko na lamang ay iligtas, dalhin si Dylan pabalik ng Pilipinas. Pagdating namin sa Pilipinas ay isang milagro. Ang dating pagkakaibigan, pati na rin ang relasyon namin ay muling nabuhay. Parang ang mga pasyon ng aming pasyon na matagal nang nawala ay unting nagsimulang magdikit muli. Naramdaman ko ang babalik ng tiwala niya sa akin sa bawat araw ay tila mas nagiging malapit kami sa isa't isa, Papa Dudut. At ngayon, dito na rin siya tira kasama ko sa condo na inuupahan. Lahat ng mga pangangailangan niya ako na ang nag-aalaga at asikaso. At si Mami naman, nalabag na labag sa puso ko na iwanan siya sa France, ay wala po akong magagawa. Pakiramdam ko noon kung bakit ako magmamatigas at ipagpilitan ang gusto ko ay baka sa Mami na mismo magkulang sa akin. At ayoko mawala ang muli.
Hindi ko kayang masira ang natitira naming relasyon. Kaya kahit na ang sakit ay sinabi ko na lamang sa kanya na tawagan agad kung umabot na sila sa punto ng pisikalan ng asawa niya. Binigay ko na rin sa kanya lahat ng mga numbers ng mga magbigay ng tulong doon kung sakasakali. Papa Dudut, gulong-gulo po ako. Para akong naiwan sa gitna ng isang bagyong hindi ko kayang kontrolin. Hindi ko matanggap na namatay siya sa poder ng lalaki. Yung lalaking hindi kapatid ko. Yung lalaking unti-unting tinatanggal ang kanyang peace of mind. Sobrang hirap at sa kabila ng lahat na nangyari, parang hindi ko kayang tanggapin na patuloy niyang pinili ang lalaking yun. Parang isang sugat na hindi ko kayang hilubin.
Extra, extra.
Isang pighati na paulit-ulit na bumabalik.
Barangay Love Story.
Pilipinas. Ako na rin ang nag-aasikaso sa lahat ng papeles ni Dylan, makapag-stay siya ng maayos dito at higit sa lahat ay ito pagpatuloy kanyang edukasyon dito sa Pilipinas. Papa Dudut, masaya at naging mapayapa ang buhay namin kahit sa simpleng paraan. Ang mga maliliit bagay na dating hindi namin binibigyang halaga, mga magaan na araw ay ngayon ay nagiging malalaking bagay para sa amin. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, hindi pa rin nawawala ang mapil pag-worry namin kay Mami, lalo na si Dylan.
Araw. Wow!
Paminsan-minsan ay binabangungot sa araw ang mga masasakit na alaala na nasa Pinas ay patuloy na bumabalik, Papa Dudut. Para hindi siya makaalis sa mga trauma na iniwan sa kanya ng nanay doon. Minsan, ramdam ko ang takot sa mga mata ni Dylan at sobra siyang nagwo-worry gaya ng nanay namin. Hindi rin ako nakaligtas sa mga alaala. Pareho kami ng mga nararamdaman, yung bigat sa puso, yung takot na baka may mangyaring masama, Mami, o kaya lalo siyang mapahamak, Papa Dudut. Ilang gabi rin ang lumipas na hindi ko maiwasang sisihin ang sarili ko. Sana mas pinili ko si Mami na bumalik sa Pilipinas kasama namin. Hanggang ngayon ay hindi ko pa rin mapatawad ang sarili ko sa desisyon kong iwanan siya doon. Marami akong sa isipan ko, sana mas pinili ko pa siya. Kung sana ay hindi ko siya iniwan, hindi na siya lumubog sa ganitong sitwasyon. Pero sa kabila ng lahat, Papa Dudut, pag-aalala at pagdududa, may mga bagay na kailangan tanggapin. Minsan, hindi mo kayang baguhin ang mga desisyon ng ibang tao. Lalo na kung ang pinipili nilang landas ay iba sa'yo. Ngunit kung may isang bagay man na hindi-hindi pagsisisihan, iyon ay ang desisyon na dalhin si Dylan pabalik ng Pilipinas. Siya ang naging dahilan kung bakit mas nagkaroon ng pag-asa akong maramdaman na natutulungan ko siya at magbagong buhay. Sa kanya ko nahanap ang lakas na magpatuloy at hindi ko kayang isipin wala siya sa tabi ko. Lalo na sa mga panahong kailangan ng gabay at support. Mas naglakas sa akin dito at mas magaan ang pakiramdam ko na magkasama kami. Ang mga gabi namin ngayon ay puno ng simpleng kasiyahan at mas kontento kami sa buhay, Papa Dudut.
Kuya, oh, Dylan, ano yan? Salamat talaga. Pinadala ko si pare ako dito sa Pilipinas. Sobrang pasalamat ko talaga. Laki talaga yung titira ko sa savings ko mga tulong. Dahil doon, nakabili ako kagad ng papunta dito. Nabawasan ko tuloy yung savings mo dahil sa akin. Pasensya ka na talaga. Dylan, huwag mo huwag mong iisipin. Yung pera, pwedeng-pwede ko ulit kitain yan. Pero hindi ko mapatawad ang sarili ko. Mas maganda ang magpaiwan na lang ako dun. Salamat sa pagtulong.
Dylan, Dylan, makinig ka. Huwag na huwag mong sisisihin ang sarili mo, ha? Dahil wala kang ginawang mali. Tama lang yung ginawa mo na umalis sa nila. Ito ang lagi mong tatandaan. Hindi mo kailanman kailangan tiisin ang pang-aabuso ng isang tao sa'yo.